Meron tayong gagawin na dress. Bagong-bago pa ito, may tag pa. At ang problema lamang ng may-ari ay yung hindi pantay ito dito. Para siguro sukatin natin kung, kasi may binigay siyang sukat ito, ano, mayroong guhit, kulay, guhitan natin ng puti para kita natin. Ito sa kabila, ito yung pasusundan niya eh. 3.5. So, dito tayo, 3.5 rin tayo dito. Para pantay. Yan, 3.5. So, guhitan natin para kitang-kita. Yung puti ang guhit natin. Gumanon pala. Kaya pala hindi sinasabing hindi pantay dahil dito pala gumanon. Ito tuwid, ito hindi. Gumanon nung bumaluktot. So, kailangan natin siyang ituwid. Parehas natin dito. Lipat natin siya dito. Kasi dito marami siyang kulubot. Sa kabila, walang gaanong kulubot. So, tastasin natin ito hanggang dito sa may bandang baba. Ito mga 1 inch bago magdugtungan atin itong kakalasin. Tapos, ihati-hatiin natin yung ano niya, yung kanyang pakiring. Tapos saka natin iangat dito para medyo pumantay kasi dito ito yung nireklamo niya. Kaya pala nasabi niyang hindi pantay dahil bumaluktot nga dito sa dulo. Siguro baka ito yung design niya pero hindi nagustuhan ng nakabili. Kaya gusto ipa-repair. Kaya ito ngayon, pakita ko sa inyo kung baka sakali makabili din kayo ng katulad nito na hindi kayo komportable. Pwede na natin siyang gawaan ng paraan para magiging komportable sa ating pagsuot. So, katulad nito, lipat natin dito. So, kalasin muna natin ito talaga. So, ngayon ang gagawin natin ay atin ang kakalasin. Umpisa na natin ang pagkakalas. At so yung sa pagkakalas, pwede siguro hindi ko na ipakita o pwede kong ipakita. Pero mas maganda siguro makita nyo kahit bahagya kung saan natin simulaan. Dito natin simula ang kalasin ito. Kasi mayroon namang ano, baliktarin natin. Simple lang naman ang pagkatahi ito. Kaya, yan o. Dito na lang natin simulang kalasin, oh. Igano na lang natin. Ano lang naman natin ito eh. Yan.
Ayan, ganun lang ang pagkakalas natin. Hanggang dito tayo, mga 1 inch bago dito sa may dugtungan, <clears throat> mga 1 inch tayo. <clears throat> Ano ititira natin, kalasin natin para ma-divide-divide natin uli. Mahati-hati natin yung kanyang packer o kanyang pakiring niya para atin siyang may adjust dito sa taas. So kailangan bago tayo magkalas, ay lagyan muna natin tanda kung saan natin ilalagay ang ating itong ating tinanggal na ililipat natin para pag natanggal na natin, meron na tayong tinatandaan na kung saan dito natin ilalagay. So pakita ko lang sa inyo paano magkalas. Saka ako, dahan-dahan lang ako magkalas. Gunting ginagamit ko kasi matalas itong gunting ko. Paghiwa mo ng kaunti sa sinulid, yan ganyan, kakalas siya. Dandahan lang kasi baka mapunit naman, mapasama to, no, kasi matalas nga. Baka mas pasama yung tela. Ayan, no, katulad yun, dinandahan ko. Kasi mahirap nang masugatan ang tela. Magkaroon tuloy tayo ng diferensya, ma-damage pa natin. So, dahan-dahan lang kasi ano lang naman eh. Konti lang naman itong ating gagawin, din man kailangan madaliin pa natin. Saka itong ating ginagawa ngayon, tutorial ito, so kailangan may pakita natin ang dahan-dahan lang na trabaho para sa kasiguruhan ng ating pagtatrabaho na wala tayong mapinsala sa ating ginagawa. So ito na. Malapit na tayo sa hangganan doon sa may 1 inch bago ang dugtungan. Ito na. Nakita nyo na. Yan. Nakita nyo na. Kinalas ko na. Yan o. Nakalas na natin. So, tuloy-tuloy, pati kabila, kalasin natin para makita na natin ang ano. Tapos saka natin hati-hatiin yung ating pakiring. So ngayon ay atin na yung natapos yung pagkalas. Kabilaan na ating nakalas. So atin na siya ngayong ay balik. So kailangan natin ayusin itong kanyang pakiring. Kasi itong sa kabila ay medyo nga masinsin, pero yung sa kabila ay hindi. So kailangan natin itong anuin uli, sadahan ito uli dito para suminsin naman ito, para pumarehas.
So, atin na siyang hilahin para magkaroon siya ng kulubot. Ayan, oh. Medyo nagkulubot na. Medyo sa kabila may mga pakiring-pakiring na rin. Eh. So, ito, hilutin na lang natin ito para ano, ayan, oh. Ayan. So, kailangan eh kabit na natin. Anuhin muna natin. Kalasin muna natin itong top stitch na 1/4. So, <clears throat> yan. Ito yung ano natin. Yan. Yung ating yan. Yung ating kakabit ito na. Ito. Yung, ito. Ito lang eh. Tanggalin na natin yung himulmul. Talagang sadyang ano, sadyang baluktot. Lagyan na natin ng magic guide, magnet guide para hindi siya ano, gagalaw-galaw baga.
Yan.
Ito sa kabila, lumagpas ako eh. Pagtalas, hindi ko nabantayan. Sige lang, okay lang. Charge to experience yan yung mga pagkakamali. Linagyan ko na ng tanda pero lumagpas pa rin ako. Yan, ibig sabihin noon, nagkakamali. Ayan dito.
Yan. So, sa kabila din, ito, may tanda tayo dito.
Ayan. Hindi pa nasagad yung pagkalas. Dikit muna natin dito siya para doon pa lang sa baba, magsimula na tayo magsansa. Yan. Sansahin na natin yung kulubot.
Okay, na, yan, oh. Baga may banat-banat tayo ng konti. Yan.
Yan, dito, mapakiring dito eh. Kailangan dito natin hati-hatiin. Pag hindi natin mahati-hati ng maigi yung pakiring, medyo sagwa nga naman tingnan kung hindi nga parehas-parehas. Kailangan medyo parehas-parehas. Meron man pagkakaibang kaunti lamang. Huwag lang yung malala. So, bago natin ijingan, tingnan muna natin sa harap kung okay ba. Ayan. Yan, ganyan. Yan design nga niya yan na baluktot. Kasi kahit na ilinagay natin ito sa taas, ganun pa rin siya baluktot. Oh. Design niya yan na baluktot. Medyo malaki daw sabi ng mayari yung kanyang dibdib kita. Eh tinaas na natin ng mahigit 1 inch ito. Oh, di na siguro ito kita dibdib niya dito kasi medyo malaki-laki na. So, sunod nito, i-edging na lang natin. At pagkatapos ma-edging natin ay papasadahan na natin siya dito ng 1/4 pababa. Kabilaan. So, i-edging ko na. At ito na, na-edging ko na. <clears throat> Tapos nating ma-edging ay atin na itong pasadahan ng 1/4. Ito. Na-edging ko na. Hindi ko na pinapakita ang pag-i-edging dahil simple lang naman yung pag-i-edging. Itong adjustment, ito yung medyo kailangan natin matutunan. So, ito sa pagpasada natin ng 1/4, dahan-dahan tayo dito. Kung mayroon pa nga kayo ng 1/4 na pressure foot, mas maigi. Ako meron ako 1/4 pero hindi ko na siya gagamitan. Sundin ko na lang kung lapad ng unang gawa nito. Tapos lagyan ko na lang siya ng magnet guide. Kung anong lapad ng simula nung original, siya yung susundan ko ng lapad. Yan. O, ganyan lang tayo.
Ito, kailangan natin tanggalin ito kasi nakaharang. Dito, kailangan natin atrasan lang para siya tumibay-tibay. Ano lang tayo, 1/4 lang tayo mahigit. Konti lang mga mahigit lang 1/4 yung ating pasada. Ay. Doon lang pala hanggang sa may ano, original nito, hanggang dito lang pala sa kwan. Hanggang dito lang sa may yung pinagkakabitan natin. Lagpas pala tayo yung ating pasada ng 1/4. Tingnan natin. Ulit lang tayo. Ganito lang talaga, nagkakamali tayo. Kahit makita ninyo sa ating video na may pagkakamali tayo ay okay lang yan para kayo din na gagawa, magkaroon din ng pag-iingat. At ito, lumagpas pala ako. Hanggang dito lang dapat. Oh. Dito lang hanggang dapat. Yan. Ulit lang tayo, dito lang tayo. Yan. Ganito lang. Sabi ng kasabihan eh, ang pagkakamali daw ay tao lang. Kaya nagkakamali tayo talaga. Yan. Yan.
So, ganito lang kasimple ang ating ginagawang pag-repair. Pinapakita ko lang itong ating pagre-repair ng ganitong pagkaroon ng diferensya dahil baka pagka sakali makabili rin kayo, mayroon kayong maengkwentrong ganito, may magpaparepair sa inyo, may ganitong problema, eh meron kayong nakuhaan ng nakita, papanood na kung paano ginagawa ng ganitong may mga problema. So, yan. Medyo equal na, medyo ano na yung kanyang lubo-lubo, di na parehas, katulad ng bago na dito, napakalaki talagang kulubot. Dito sa taas, wala. Dito sa kabila, ito, medyo meron na siyang kaunti. So, hindi pwedeng, ano, mas, kumbaga, mas malamang ang pakiring dito sa kabila. Ibig sabihin nung ginagawa ito, hindi ito pantay. Kasi ito, hindi naman siya ganong masinsin nagpakiring. Pero dito, masinsin siya talaga marami. So, may diferensya ito sa tabas. Kaya hindi na natin siya kinalas ng buo para alisin yung ano, pantayin pa. Basta sa atin, pinaghati-hati na lang natin yung pakiring niya para hindi man masyadong sagwan tingnan niya. Yung kabila, sobrang makakapalan sinsin. Kaya itong kabila ay madalang. Ayun. Ito na itsura ng ating ni-repair na ano, dress. Pang ano to, pang simba. Pero yan, may style. So, natapos na ang ating ginagawang pagtuturo sa pagre-repair. At nawa itong aking ginagawang pagtuturo ay kapupulutan ng aral sa mga baguhan pang mga mananahi para ikatututo nila pagka magka-engkwentro ng mga ganito may mga problema hindi pantay ang ano, opening ng liig. Pero sa tingin ko yun ay design niya. Pero ayaw ng may-ari, hindi siya komportable. Kaya pinalipat. So ganun pa rin yung itsura. May umbok dito. Talagang design niya na ano, dito siya medyo pabagsak ng kaunti. So at least naitaas na natin ng mahigit 1 inch. So maraming salamat sa inyong pagpanood sa aking pagtuturo at para sa mga baguhan sa aking YouTube channel ay paki-subscribe, share, and like para dadami po tayo magkaibigan sa Facebook at sa YouTube. At sa inyong lahat na tumatangkilik sa aking mga pagtuturo ay maraming salamat. At
Naway ang ating mga pagtuturo ay
napakinabangan ng karamihan.
Maraming salamat sa inyo lahat.